Last year, umulan ng breakups ng mga celebrity couple. Siyempre, hindi rin tayo nagpahuli sa bali-balitang wala na ang Uniteam o ang tambalang Marcos at Duterte.
Anumang kwento, kahit gaano kaganda, ay sadyang nagtatapos rin.
Ngayong buwan, tila natuldukan na ang haka-haka dahil ito sa pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte sa kanyang mga pwesto sa gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos.
And tendered my resignation as a Secretary of Education.
Gaya ng ibang relasyong nauwi sa hiwalayan, ang tanong ng marami, anyari? Balikan natin ang mga kaganapan. I'm Eumir Yanga and here's what you need to know. May twenty twenty-two, nanalo ang tambalang Bongbong Marcos at Sara Duterte sa eleksyon. Agad itinalaga si V P Sara bilang Secretary ng Department of Education at Vice Chairperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C. Isang taon pa lang sila nakaupo sa pwesto pero unti-unti na naramdaman ang tensyon sa dalawa. May seventeen, twenty twenty-three, idinimote si former President Gloria Macapagal Arroyo mula sa pagiging senior deputy ay naging regular deputy na lang ito. Ang nagpasya nito ang House of Representatives na pinamumunuan ni Speaker Martin Romualdez na pinsan ni Pangulong Marcos. Si Arroyo, kilala bilang matalik na kakampi ni V P Sara. May nineteen sa parehong taon, nag-resign naman si Duterte bilang chairperson at miyembro ng Lakas C M D. Dahil sa aniyay political toxicity o execrable political power play. Walang binanggit na pangalan si V P Sara pero ang presidente ng Lakas C M D ay si Speaker Martin Romualdez na siya ring campaign manager ni V P Sara noong twenty twenty-two. Dalawang araw ang nakalipas, naglabas ng cryptic caption sa kanyang Instagram post si V P Sara. Hindi niya pinangalanan kung sino ang tinutukoy niya rito. Sa mga taga-Visayas, tambaloslos ang tawag sa isang sakim na mythical creature. Nanliligaw daw ito ng tao at may malaking bibig. Sa parehong araw, binanggit ni House Speaker Romualdez na may nagtatangkang patalsikin siya sa pwesto. Sa talumpati ni V P Sara sa isang event sa Department of Education, intentional niyang hindi binanggit ang middle name ni Pangulong Marcos. Alam naman nating Romualdez ang middle name ng Pangulo. Setyembre noong nakaraang taon na makumpirmang gumastos ang Office of the Vice President ng one hundred twenty-five milyong pisong confidential funds sa loob lang ng labing isang araw. Maraming tumuligsa at naging kritiko ng Vice Presidente dahil dito. Ang sagot niya?
At tandaan ninyo, kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan.
Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan.
Sa huli, tinanggal ng House of Representatives sa twenty twenty-four national budget ang milyong-milyong confidential funds ni V P Sara. Sa pagsisimula ng taon, nagdaos ng magkasabay na rally ang kampo ni Pangulong Marcos sa Maynila at mga Duterte sa Davao. Sa rally sa Davao na dinaluhan ni V P Sara, tinawag na bangag ni dating Pangulong Duterte si Pangulong Marcos.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente.
Nanawagan naman ang kapatid ni V P Sara at Mayor ng Davao City na si Baste Duterte na magbitiw na sa pwesto si Pangulong Marcos. Sa gitna ng umuugong na issue sa pagitan ni Pangulong Marcos at V P Sara, kinlaro ni Vice Presidente na okay ang relasyon nilang dalawa.
We have uh, no problem uh, with each other. Uh, President uh, Bongbong Marcos and I are uh, doing good. Uh, we are okay in terms of our uh, relationship.
Nang kamustay naman ang relasyon ni V P Sara kay First Lady Liza Araneta Marcos,
I have no comment as of this time.
makalipas ang ilang buwan, inamin ni First Lady na nasaktan siya sa pagdalo ni V P Sara sa isang rally kung saan tinawag na bangag ang Pangulo.
For me, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli.
Ilang araw ang lumipas, sinabi ni Duterte na karapatan naman daw ni First Lady na makaramdam ng galit, pero hindi maapektuhan nito ang kanyang trabaho. Nitong Abril, sinabi ni Pangulong Marcos na wala namang rason para palitan si Duterte bilang Education Chief.
O hindi talaga marunong o corrupt, di ba? Tatanggalin ka talaga namin. Eh hindi naman ganun si Inday eh.
Nitong Huwebes, June nineteen, tila naging pasabog ang anunsyo ni Vice Presidente na nagbibitiw na siya sa kanyang pwesto sa gabinete ng Marcos administration. Itinuturing niyang malasakit sa mga Pilipino ang kanyang ginawa at hindi isang kahinaan.
Mga kababayan, ang aking pagbibitiw ay hindi lulan ng kahinaan, kundi dala ng tunay na malasakit para sa ating mga guro at kabataang Pilipino.
Nilinaw naman niya na magpapatuloy pa rin siya sa kanyang mga tungkulin bilang Vice Presidente ng bansa.
Lahat ng ating ginagawa para sa Diyos, sa bayan at bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Sinabi rin ni V P Sara na nananatiling maayos ang relasyon niya sa Pangulo.
We are still friendly with each other uh, on a personal level.